Hello mga kasaging, kumusta? Nag ground spray ta karon. Ako'y pangutana ba, unsay kalainan sa aerial spray, ground spray o kining drone spray nato karon? Mga kasaging, naay tulo ka klase nga ground spray or aerial spray nga ato ginagamit sa atong sagingan. Una, kadtong plain spray, aerial spray nga gamit nato, naa pod ning ground spray nga atong tao mo mo spray sa area, ug kini ikatulo karon kining drone spray ang atong ginagamit. Spray sa ground medyo trabaho gyud kaayo, unya ang atong tao prone kay sa chemicals. Ang gasto nato per hectare din sa kuwang experience nasa six hundred to six fifty, pero pwede pod imuhang tao lang imuhang gamiton nga pang-spray. Kung gusto ka og pakyawan, naa pod sila. Ako lang gi kuan reklamuhan aning kuan kining mag, mag ground spray atong tao kay prone kay sila sa chemicals, ni ikaduha kalas kaayo og tubig, kuton pa unang hasol gid siya. Ang air- airplane spray pod medyo dako pud kayo og gasto, mahal-mahal man gud. Murag nasa mga one thousand to eight hundred to one thousand man siguro to kaniadto. Ambot lang ka karon. Pero ang chemical consumption gamay ra man pod kay naa ra man sa sixteen liters to twenty liters per hectare ilang magamit, bali droplets lang. Kining ganahan ako kining drone karon ikatulo, ginamonitor gina ko ni ang performance at dahon sa atoang saging kay lisod mo di nato mabantayan. Kay medyo barato-barato siya gamay, nasa six hundred fifty ning akoa. Unya di na ko maproblema og hakot pa og tubig kay kung asa na ko tug dalhon tong tubig na alay katugpahan ang drone, uh, diretso na siya. Nya thirty liters per hectare ang iyang consumption sa kining tubig. Uh, ikaw ni bahala sa pagmix kung sa imong ipagsagol. Ato lang yung monitoron, pwede po na to i forty liters kung gusto kag basa-basa gyud ang imuhang spray sa imuhang saging. So kana lang mga saging. Ikaw diskarte pug imuha diha.